Okay, mga Bebe Love, no, natagan ta na ang mga estudyante diri sa Cagboborac Elementary School, nga san an mga diri estudyante, mga Bebe Loves. Nagdamo sira yana. So, magdudugang pa kit. May-ada pa kit dudugang, no? Pero ipi-pick up na la ni ma'am. Okay. Sige, diri na sira mabaraka. Akong bahala. Okay, happy ba ka? Hello, hello, mga Bebe Love. So, adi na po, umulpot na po an akon order nga mga palanat nga mga tsinelas, ano, kay di ba atong akon vlog nga may-ada pa, waray matagi, no? Apisar san gindugngan ko na ngani adto. Pag-ulpot ko didto sa Cagboborac Elementary School, nagdamo ra urang kabataan. So, kaluoy man ngan iba waray matagi. So, nag-promise na liwat ako utro nga ipapahabol ko na la an waray pa matagi, no? So, amo na ini yana. So, diri na ako makadto, mga Bebe Love, sa Barangay Cagboborac, ano, kay may-ada kit liwat didi kabilinggan sa Calbayog. So, an teacher na la didto sa Cagboborac po an akon ginpakani, ano, para i-claim ini ngan siya na la an mag-distribute sa aton mga bata nga waray pa matagi. Okay? Ayan. So, sira na lang bahala sini. Inulat-hulat ko na lang, mga Bebe Loves, nga umulpot si Mama, no? Siguro naman, malilipay na iton kabataan na <laughs> waray katagi sa ato nga time nga kumadto ako. Ayan. Adi na si Ma'am. Okay. Ma'am, adi na. Mga Bebe Loves, adi na si Ma'am Josephine Vencio. Ayan. So, sa iya ko na po ihahatag ang mga tsinelas, no? Para sa aton mga waray pa matagi. Ma'am, pasensya na siton, ha.
Opo.
Ato na imo request.
Okay lang po ba? At least may-ada gihapon kabataan.
Oo, kay, oo, kay, ito, damo pa, damo pa gud man an aton pabubuligan na.
Okay lang po, ma'am.
Ipaabot na la sa ira iton nga waray na ak maingadto kay may-ada kami liwat diri kabilinggan sa office, Okay,
Sige po, ma'am. Thank you. madamo. <laughs> In behalf po sa Cagboborac Elementary School teachers, salamat po nga damo kan Ma'am Nati nga labi na sadto na mga kabataan na nakakarawat na sa school supplies, tapos adi pa tsinelas, pahabol na, an iba nakakarawat na, adi may-ada pa si ma'am pahabol sa ira. Thank you, thank you talaga, ma'am.
Ayan, you're welcome and God bless po sa mga kabataan dito sa Barangay Cagboborac.
Sa imo liwat po, ma'am. God bless. More blessings.
Thank you. Thank you, thank you.
Thank you po. Sige po.
Ayan, mga Bebe Loves. Thank you.
Pick up ko gihapon.
<laughs> Okay, ayos. Sige po.
Salamat sa dentist niya kay wala.
Okay.
Naglibot-libot ani kami. Ito, diyan, kaya sa kuan.
Oo, sige, hinay kamo.
Sige po, kanina kami.